Hello guys! Magfe-flex lang ako ng uring-uring. <laughs> Eh kasi naniniwala ba kayo sa kasabihan? Kasi ako parang naniniwala ako sa kasabihan. Kapag meron kasi akong gamit na parang mabigat sa akin, mabigat sa pamumuhay namin, ay inaalis ko yun talaga sa bahay namin. Eh kung hindi ko man itapon ay ipinamimigay ko. So baka kasi sakaling hindi nababagay sa akin o baka nababagay sa ibang tao. Kaya minsan kapag meron gusto, pinamimigay ko siya. Katulad nito, oh, itinapon ko yung washing machine at ayan, bumili kami ng bago. Di bali nang magastusan ako, basta ang mahalaga sa akin yung bang maganda sa pakiramdam mo kapag ginamit mo siya. Kasi may mga bagay talagang hindi talaga magaan sa pakiramdam. Katulad na lang ng isang pitaka, halimbawa. May pitaka rin akong kahit kasasahod ko lang, kinabukasan wala ng pera. Parang napakadaling lumabas ng pera sa pitaka ko. Ayun, tinapon ko rin yun at pinalitan ko ng iba. At yung kapalit niya, ayun, medyo ewan ko ba, bakit ganun? Medyo parang nakakaipon-ipon tayo. At parang hindi ka agad nauubos yung pera doon sa pitaka na yun, sa pitakang ginagamit ko ngayon. Pero yung isa kong pitaka, nako, sobrang ano yun, parang malas talaga. At ito na nga guys, bumili kami ng bagong washing machine para sa ganun ay maging komportable. Maging komportable ako sa paggamit ko. Kasi minsan nagtatrabaho tayo, wala na tayong panahon na maghugas-hugas, ay pagod na yung kamay natin. So kailangan kahit sa ganitong paraan ay matulungan tayo nitong dishwasher na to. Kasi mahirap naman kung mangatog na yung kamay natin. So guys, ito na nga yung binili kong bagong dishwasher. Replacement doon sa dating ginagamit namin na hindi ko talaga maintindihan kung bakit mula nung pumasok sa bahay namin yung dishwasher na yun, eh parang hindi talaga maganda sa pakiramdam namin. Kaya ito, bumili ulit kami, ayan. At maganda naman siya, mas maganda ito. Mas maganda ito doon sa luma namin. Ito kasi may lagayan siya ng ano, yung talagang malalaking kutsara. Ayan, may lagayan siya. Yung luma namin, hindi, wala siyang ano, wala siyang ganyan. Wala siyang ganyan. Pero kaya kapag naghuhugas ako, kung saan-saan ko na lang siya nilalagay kasi nga walang lagayan. Ito meron, mas maganda to. Tapos, nagkukusa siyang nagbubukas kapag tapos na. Oh, ayan. Tapos, nagkukusa siyang magbukas kapag tapos na para yung mga plato, baso ay matuyot, kumbaga. Kaya mas maganda to kaysa doon sa luma namin. Ang tatak nito guys ay Point at nagkakahalaga ito. Dito sa amin nagkakahalaga siya ng 8,000. So kaysa mas mahal ito kaysa doon sa Electrolux na sinasabing mas maganda. Ewan ko, hindi ko maintindihan kung bakit. Kasi yung salesman na nag-assist sa amin, sabi ko, gusto ko yung Electrolux. Eh, kasi, 'di ba, famous na brand. Pero sabi sa amin nung salesman, Electrolux, ano raw, pakikuryente daw yon, makonsumo daw sa kuryente. Eh, kaya sabi niya, ito yung kunin nyo dahil meron siyang parang inverter bang tinatawag. So, ayun. Kaya ito yung kinuha namin, yung Point. Point na tatag. Maganda siya. Maayos siya. Nasubukan na namin. Nung una, medyo takot kaming, parang nag-aalanganin ba kami dahil nga sa baka, kasi hindi rin madaling ano, magbuhat-buhat, mabigat din ito eh. So, nag-aalangan kami pero sabi ko, subukan natin. At para malaman natin. Kasi ang isang bagay, hindi mo malalaman kapag hindi mo sinubukan. Kaya ito. At maayos naman. Okay naman siya. So, pwedeng-pwede na. At maraming nailalagay na mga plato, maraming nailalagay na baso, at bukod sa lahat, yung mga kutsarang mga malalaki, meron talaga siyang lagayan sa taas. Meron akong nakita nito sa Lazada. Parehong-pareho yung style nila. Kaya mag-iipon ulit tayo ng pera para makabili para sa Pilipinas. Hindi rin kasi madali. Eh, pero kailangan eh. So ayun guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana ay isubscribe nyo ang aking channel at maraming salamat sa mga sumusuporta at sa mga nanonood kahit papaano. Kahit isa, dalawa, meron nanonood ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, ay paki-subscribe nyo na lang At pakipindot nyo ho yung notification bell para po ma-notified po kayo kapag meron ho akong ina-upload na video. Maraming maraming salamat guys, at ako masaya na ako ngayon dahil parang ewan ko ba, sobrang bigat talaga nung luma namin na washing machine.